Ayan, siguro natatandaan nyo pa ito, yung mga dati ko pang follower na uh, nakasubaybay sa akin noon. Siguro natatandaan nyo pa itong airgun na to, no? Marami tayong ginawang ganito. Isa, isa ito, ito sa mga ginawa natin na ganitong type ng airgun. Hindi ta, hindi na natin pinutol yung kanyang yung kanyang receiver, walang nabago. Inadapt lang natin tong offset niya dito. Yan, inadapt natin dito yung offset niya. Ito ay siguro nasa lampas ng four years natin ginawa. So dito, inadapt natin yung offset na bakal sa ilalim ng receiver mismo. Ayan o. Oh. Ito, etong lugar na to, nagsiserve yan as plenum. Kaya, kaya po, uh, hindi, hindi agad basta ipagkatiwala sa atin ng may-ari kasi madalang na po itong ganitong airgun na napakaganda tumama daw na ito according doon sa may-ari. Ang naging problema lang nito doon sa mahabang panahon na yon na ang naging problema niya lang is uh, itong regulator. Nilinis niya lang daw yung nilinis niya lang daw yung uh, mga disc kasi medyo nagkakadumi na. Ngayon, um, hindi basta iwan to ng may-ari. Ito pa nga yung ano eh. <laughs> Kaibigan ko lang talaga siya. At uh, naging ano natin, talagang follower natin siya. Ito pa yung bag niya. Kita niyo, ang ganda ng bag niya. Ayan. Yung bag niya na ginagamit. So para dito, kaya ano yan. Ito po ay hammer type. Ayan. Hanggang ngayon, um, ito yung output niya. Oh. Ang output niya is twelve, uh, uh, twelve M P A. It is equivalent to one four fifty plus um, uh, two ninety. So nasa halos one seven yung output niya. Kaya yan kasi napakahaba ng plenum niya. Madali lang pukpukin yung ano niya, yung yung kanyang firing pin kasi malaki, mahaba yung kanyang plenum. So ayan, kung makikita nyo, ito pa yung quick fill dati. Ayan. So hindi natin siya tinanggal. So ito yung Ito yung mga uh, achievement natin na talagang noon ay tin, ano tayo dito, maraming disagree kasi nga ganun daw, baka delikado, madaling masira o ano. Pero hanggang ngayon, ginagastosan ng may-ari para pagandahin. So, ina- sinuggest ko nga sa kanya na mas maganda gawin dito is uh, para hindi masyadong humaba since malaking pagitan dito, eh dapat shroud. Yung naging problema niya kasi dito na isa na hindi niya na talaga <laughs> mapalampas na problema, hindi niya na kayang ayos, is nabasag yung silencer. Yung po mga gawa natin ng silencer noon ay hindi ganun ka ano, parang may mga patama kasi baguhan pa tayo, may mga parte siya na hindi ganun kapulido. Unlike dun sa mga gawa natin ngayon na dinadaan na lang natin lahat sa machine. So kaya medyo pulido ngayon. So ito, ayan, ito yung ito yung ikakabit natin sa kanya, yung shroud. Ayan, nilagyan ko na yan ng o-ring sa loob para hindi siya sisingaw pabalik. So dito may o-ring na rin siya. Ayan, nilagyan ko rin dyan. So ito ay nakatread yan, hindi yan nakasuksok. Nakatread talaga to. Tapos ito. So dito siya. Pakita ko sa inyo paano natin i-assemble ha. So ito muna yung mauuna. Kaya may o-ring yan sa loob. Ayun. May o-ring din sa labas para doon sa para doon sa kanyang tube. So dito siya. Yan. So mabilis lang to. Tapos ito. Yan. Tapos saka dito. Ayan, di ba? So yan, nakatread na yan dyan. So ayan. Uh, iniikot natin. <laughs> O baka naman kailangan nakapasok na rin to. So medyo mahigpit yung o-ring dito. Kaya yan, ipapasok na natin yan para ma-shoot. So bunutin muna natin ha. Kasi hindi ma <laughs> dapat nakapasok na to. Uh, ididiin natin. May, kasi may o-ring na siya eh, kaya medyo yan ah. So yun, makita nyo sagad. <laughs> Tapos yung o-ring niya medyo mahigpit. Yan. So dito, hindi naman gaano ang so yan. Yan. Ngayon, nakatread naman yan. So ihihigpitan na. Yan, medyo sumagat na.
Yon. So, ayan. So, buo na yung ano, at saka makikita nyo, <laughs> ayan, medyo nadagdagan siya ng, uh, nakadagdag ng forma sa kanya. Ayan. Di ba? Ah, okay na okay yung silencer niya. Ang ganda, di ba? So, dito, test, isa sound check muna natin. Sound check muna. O, di ba? O, dito lang sa loob yan medyo malakas. Pero yung, ano no, kasi sa, kaya yun po, ganun yung ipinapaliwanag ko. Uh, okay na magtaas ka ng, ano, ng uh, output. Okay na pinapataas mo yung output. Pero dapat magkaroon siya ng computation para sa para doon sa kanyang power plenum. Kasi hindi hindi pwedeng maliit ang power plenum, ang maliit ang plenum, tapos uh, mataas yung output. Valve lock po yun, for sure. Ma susubukan nyo yan sa ano, makikita nyo. Ano. Ito pa rin yung laman niya na hangin. Nung dinala sa akin, di ko na yung dinagdagan kasi nga ito tinatravel. So tingnan nyo, ah, ingat na ingat dito yung may-ari. Kasi nga, napakadalang na ng ganitong airgun. At saka ito parang minana niya pa sa mga ninuno niya. <laughs> Tingnan niyo ang ganda na scope niya. Parang original pa to. B S A na original. Tingnan niyo, may takip pa siya. Sa harap ganun din. So talagang, ito kasi yung may-ari nito, dati siya nag-abroad. Nung ipagawa niya sa akin to, nasa padala niya sa akin to, pinakisuyo niya lang sa kanyang kapatid o ano, para madala sa akin. And then, uh, yung pagdating niya, siya na kumuha. So kaya alam niya doon sa bahay. Kaya ito din. Sabi ko, ah, sir, mas maganda dyan. Makita, makita ko ulit yung itsura ng airgun. Sabi ko, ay sir, mas maganda dyan. Gawin nating shroud. Para hindi masyadong, para hindi siya maging ano, tapos ang laki-laki ng pagitan dito. So, hopefully makita niya tong video na to. At i-upload ko naman mamaya. Hindi ko na i-ano dito. Uh, iaayos ko lang yung paglagay. Ayan. <laughs> So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. At ayan, naipapakita ko sa inyo, bumabalik sa atin yung mga bumabalik sa atin para i-maintain yung mga gawa natin dati pa. Na para maipakita ko sa inyo na kahit noon pa lang una na hindi pa tayo talagang marunong, hindi pa tayo talagang sanay, hindi pa tayo mahusay kasi baguhan pa, isa ano, nakakaabot hanggang ngayon yung mga ginawa natin. So, Proud din ako sa may-ari nito kasi talagang maingat siya sa gamit at yung pag, pag, uh, pagpa-convert niya, pagpa-upgrade niya, eh talagang pinili niya at masaya naman ako at ako yung napili niya, sa akin niya pinagawa. So maraming salamat sa inyong lahat at ayun, balik tayo sa mga ano, kaya lang this uh, weekend baka hindi ako makapag video regarding do sa accuracy ng ating airgun kasi nga meron tayong sa makabilang buhay na kamag-anak, kailangan natin makipaglibing. So nasa probinsya yon, pero pupuntahan natin since yun ay nakasama ko rin ng matagal nung ako ay binata pa. So yan, uh, mabuhay kayo guys at